Sampung mga solar powered lights ang inilagay sa strategic location sa Barangay Burgos sa bayan ng Carranglan nitong linggo, January twenty-eight. Ito ay inilagay sa pamumuno ni Punong Barangay Joven M. Belmonte para maiwasan ang mga di kanais-nais na pangyayari sa lugar. Matatandaang malawak na bahagi ng kabundukan sa barangay ang tinupok ng apoy noong araw ng Pasko sa hindi pa malaman na dahilan. Ayon kay Kapitan Belmonte na mas ipinag-iibayo ng mga barangay officials at barangay police ang pagbabantay sa mga talon o falls sa lugar na dinarayo at malaking kapanatagan sa dibdib ang dulot ng mga ilaw sa daan para sa kaligtasan din ng mga turistang inaabot ng dilim sa lugar. Ang Burgos ang isa sa mga pinakamalayong barangay sa Carranglan na may mayamang kalikasan, kaya minarapat ni Kapitan Belmonte na ilagay sa unang tulay na bakal at sa plaza ang ilan sa mga solar lights, kabilang na sa sapa patungong Sitio Awayan. Galing sa twenty percent Development Fund ng Barangay Burgos ang pondong ginamit sa proyekto. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa D W N E Teleradyo ang inyong T V.